Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ang pagiging Marites. Dahil heto na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulaan ng The Who!
Dahu!
Dahu.
Dahu, dahu, dahu.
Itsapwera. Hashtag Itsapwera.
Oh, ayan, Itsapwera, ayan. Kanino yan? Miss Rose, oh.
Itsapwera.
Itsapwera.
Mm.
Ah, ito, ano pa rin to, kwento ng mga hiwalayan. Okay?
Ay.
Ah, itong magka-love team na to, or, ay, hindi naman pala mag, oh, pwede na rin sabihin magka-love team.
Mm.
Pero, oh, magka-love team, magjowa, naghiwalay.
Okay.
Okay.
Love team magjowa, naghiwalay. Oh, ayan.
Oh, magjowa rin sila in real life. Nang maghiwalay, na itsapwera tong si Guy, yung aktor, na itsapwera ng mga endorsement.
Mm-mm. Ah.
So, alam mo, parang may pattern, no? Parang talagang yung lalaki ang medyo
Naiiwanan talaga.
Mm.
naiiwan.
Oh, na ever since, ganun, no?
Yun na.
Di ba pinag-usapan natin dito dati na laging kawawa yung lalaki? Mm-mm.
Ayun na.
<laughs>
So, itong si girl, hindi, namamayagpag hin-, at
Namamayagpag.
Hindi magka-love team yan.
nirenew, nirenew ang mga endorsement contract niya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero tong si Guy, talaga daw tinanggal.
<laughs>
Tapos tinanong ko, ah, bakit tinanggal? Dahil sa breakup?
Mm.
Dahil ano, hindi, sabi niya, siguro may partly dahil sa breakup, tapos parang mas naging, ah, firm yung ano, yung mga advertisers na ay, tsugiin na lang si Guy.
Mm-hmm.
Kasi daw, hindi daw talaga, parang nakita nila na hindi naman daw effective na endorser si Guy.
Ah. Aray ko. Hindi effective, hindi hindi dahil negative.
Hindi naman, hindi naman, hindi.
Iba yun eh na negatibo ang dating niya or ano, or hindi nakakahatak.
Ah, hindi. Oo. Unlike daw si girl, ah, siya yung may hatak.
Ah, ah.
Kaya si girl talaga, I think ilang endorsement din nila yon.
Ang dami.
Hindi naman sobrang dami pa yung super endorsement nila.
Mm-mm. After ng breakup.
Pero, after ng breakup, si Guy, hindi na nirenew ng sabay-sabay.
Mm. Aray.
So yun.
Kalungkot.
Ha?
Nakakalungkot. Mm-mm.
Yan?
Sad ako. Ano ba?
<laughs>
Tinuturo mo. So anyway,
Hindi ko nga mag-get eh.
Okay.
okay, naguhula siya eh.
Mm.
Mm-mm.
Ay,
Oh, mula siya.
Oo.
hindi.
Mm-mm.
Paulit-ulit na yan eh. Hindi yan, hindi yan.
Mm. Oo, di ba? Diyos ko.
Ay, nako, sige na.
Ay, hindi rin.
Hindi.
Hindi naman sila love team eh.
Hindi ko maintindihan yung sinusulat mo,
Hindi, oo.
O, yan.
Diego. But anyway,
Mm-mm.
Basta yon. Mga bagets pa to. O, yun na lang. Yun ang clue ko.
mm-mm. Mm-mm.
Okay.
So hindi na sila young star bagets pa. Young star or teenager.
Young star pa rin. Oo, oo, oo.
Oo, teen star.
Baka pass naman na sila sa teen. Oh, yun na.
Aray ko. O, yun na.
Oh, yun. Ah, gusto ko lang batiin ang aking kumpare na si Emer Camacho na magbe-birthday ah, ngayong, ah, ngayong week na to, ngayong February.
Bati na!
So, happy birthday, Emer. Ingat ka palagi. Yan. At syempre, hi kay Irene, kay Don, kay Joy, kay Hannah na nasa Adelaide, Australia. Hello din sa aking mga B F F na si Lenlen at saka si Sharon ng, uh, from Melbourne, Australia and from Tennessee. Yan. O, yun. Happy viewing sa inyong lahat. Yan. Supportive yung mga yan sa atin. Okay?
Thank you! At sa mga hindi pa po, gaya na sinabi po namin sa mga nanonood sa amin na hindi pa nakasubscribe, Marites University, subscribe na kayo at mag-member na rin kayo. Join button.
Correct.
Oh, di ba? Next hashtag! Wala na.
Ay, si ano pala si Emer ay ang tatay ni Arkin. Oh, so alam mo na.
Hi, Arkin! Paborito ko pangalang Arkin.
Yun. Arkin.
Oo. PasyalPasyalMuna. Ano ba ito?
Oo, kasi nga hindi siya pwede rito sa Pilipinas na magpasyal-pasyal na may kasama.
Ay, bakit ban? Ah!
Ay, napakaalam ko yon.
Gets ko na, oo.
May, may ano ako.
Di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Lalaki, la, lalaki ba siya? Hindi kasi. May lalaking tignan pero hindi pala lalaki. Kaya, eh, eh ngayon, di ba, siyempre, ang tagal-tagal niya rito sa Pilipinas.
Sigurado ka? Oo.
May maraming trabaho.
Oo.
Sikat to na aktor na close kay Rose.
Oo.
Tapos, uh, nagbibida-bida.
Oo.
Close ko na naman.
Oo.
Tapos, yung mga magagaling naman siya sa role niya. Kaya lang nga, parang iba yung ano niya, iba yung trip niya pagdating sa lalaki.
Oo, ano.
Pa- oo.
Iba yung gusto niya. Pagdating sa babae o
Sa
Sa babae, wala siyang
pagdating sa lalaki.
lalaki?
babae na babalita kasi nga pinagdududahan na siya.
Oo. Ah, kaya,
Ay!
Kaya nga para, kumbaga, eh, dito para ilang, nat, matagal siya natahimik.
oo, alam ko na.
Di ba?
Mm-mm.
Kaya anong sinabi?
Kasi ano siya, endorser, actor, producer, food, food, ha?
Mm-mm. Mm-mm. Pero di ba may naanak ka na yan?
Ano ba? Baka mabait naman kasi lang. Hindi lang priority.
Oh, at saka ano, ah, kaya
Oh.
Eh, hindi ikaw na rito kung hindi na.
pala gusto magpasyal-pasyal muna. <laughs>
<laughs> Tapos ano, di ba? Pero, pero yung mga malalapit sa kanya, ano, alam yung talagang sexual preference niya.
Taray! Sabi ba?
May ganon?
Oo. Oo, alam na akla siya.
Kasi naman eh. Ay, grabe siya
Ay, oh,
Ayun.
doon.
kumakaakla, kumakaakla ka naman
Pero closet ang akla, di
Grabe,
dyan.
ba?
grabe si Dean.
Kaya ganon.
Mm.
Kaya pasyal-pasyal mo sa ibang bansa, doon siya mag-aasik ng lagim.
Uy, grabe naman sa pag-confirm.
No.
Alam mo,
Di ba?
Wala pa namang ganon.
O- okay.
ako agree ako dyan kasi,
Wala pa naman confirm, confirm. Hindi mo no confirm kasi mga friend niya, mga akla rin.
oo, mga kamarites, may, may, may mga ganyan po talaga.
Oo.
May mga ganyan. Oo.
Oo.
Nako, mahal ko yan. Yun lang.
Okay, ano, dito ka <laughs> kabawatan. Enjoy your life there sa Switzerland. Happy birthday to. Tsaka kahit sa mga Freedom Boy Society, yun lang. Basta kilala ni Rose yun.
Hindi ko lang siya kilala.
Diba? No.
Malapit siya, mahal ko yan.
Ah. Ah.
Kaya,
Yan, kilalang kilala.
Basta mga akla, Malapit kay Rose.
Hmm. Sa mga akla.
Ano ba sa mga akla?
Kulang na lang sabihin mo, akla si Rose. Ano ka ba?
Wait, wait lang ha.
Ayaw ni Paul. Ayaw ni Paul!
Wait lang, baligtad tayo. Sino ba yung bakla sa ating tatlo? Ay!
Wala na yung clue. Tama na. Huwag na kayo maghanap.
Ah!
Basta napapanood siya. Oo, sa T V, sa pelikula.
Siyempre, sikat yan, no?
Oo, sikat yan.
Pacha, pachal,
Oh, pasyal pa,
Ay!
pachal.
pasyal-pasyal muna.
<laughs>
Nako, I'm giving the benefit of the doubt sa,
Ah.
<laughs> Oh,
sa B I ni Dean. Sabi niya nga ako na lang.
Ah.
O, di ako na. Ikaw na dito. <laughs>
Oh, di ba?
okay, next. Yun lang, di ba?
Oh, nakabati ka na.
Ah.
Oh.
Grabe yung B I mo, Dean!
Nunal.
<laughs>
Oo na, wala ito kinalaman doon sa classic movie ni Ishmael Bernal na Nunal sa Tubig, ha.
Ah, ano na. Ah.
Nunal! Kasi ito pong young
Hmm.
Di, wala.
actress ay may ah, nababasa pala siya ng mga produksyon ng kanilang sinasaliyang nasaliyang uh, teleserye na hit dahil sa nunal.
Hmm.
Nababasa yung kanyang emosyon, nababasa ang kanyang mga mga topak. Mm-mm. Kasi doon sa, sa, sa series na kasali sa pinagbidahan niya, nunal niya na kunwari nasa kanan, sa ibabang pisngi, ganyan. Ibig sabihin niya masaya siya. Doon na ganyan. Tapos sa susunod na eksena, makikita mo naman yung nunal pinalagay dito sa may gitna.
Ano ba? Totoo ba yan?
<laughs> Totoo! Kaila, gusto mo banggitin ko yung series? <laughs>
<laughs>
Kaya daw po pag may topak, pag may topak, pinalilipat-lipat niya doon sa makeup artist sa kung nasa ng nunal.
Papalit-palit.
So kunwari, nakipag-break doon sa kanyang sikat na bo- boyfriend.
Oh, meron na, meron naman na talagang ano, di ba? Nilalagay lang. Hmm.
Ay, bigla makita mo yung nunal nandito sa may mata, sa ano.
Ano ba? So in short, wala siyang nunal.
Wala siyang nunal, pero doon sa ginagampanan niyang teleserye na dual role, ang ganda ng clue ko ha, na dual role siya.
Ah, okay.
Talagang yung isang karakter niya doon, nililipat-lipat yung nunal depende sa mood niya. O, di ba?
Ano yan?
Uh, tele- kat- hindi nakatatapos lang na sikat na sikat at doon nga siya pinaging controversial siya.
Ah, uh, ongoing?
Di ba naloka yung nagkukwento sa akin sa alam mo ba mare, yung, yung bidang artista na yan, maluloka dyan, malalaman mo kung, kung, kung maganda ang mood niya, kung may kaaway siya, kung ano siya. Kasi yung nunal niya, doon mo lang basahin. Kaya ako doon sa mga nanonood ngayon, panoorin nyo daw po, i-reviewin nyo yung, yung teleserye niyang nakatatapos lamang at mapapansin nyo yung nunal kung saan saan pumupwesto dahil nga po nakadepende yung emosyon niya sa pagpapalagay ng nunal niya. Ang ganda ng taray niya ha, di ba?
Ba't hindi ko maano yung katatapos na yan?
Natatapos dual role?
Hindi ko nga maano.
Kambal siya doon. Oh. <laughs> Ay nako!
Ano ba yan? Hindi ko maano.
Babatiin ko na lang po ang ating mga kaibigan na nanonood ngayon. Roger Esmer dyan sa uh, Hamden sa Connect, <laughs> Connecticut.
Ah, gets ko na!
Magkikita-kita. Mamaya na po ang flight po namin ni Neo. Papunta po kami ng U S A. February twenty hanggang twenty-nine, March one to fifteen po, nasa Canada po ako. Kaya ito pong aking mga kasama, si P H D at saka si Dean ay may makakahalili po hin- uh, Katrina Halili.
Aba, wag mo muna.
Katrina Halili!
Pinahalili.
<laughs>
<laughs> Grabe ka, mamaya.
Oh, oh, di ba ganun talaga?
Oh, pumayag yun, oh.
Talaga ba?
Oo.
Bigla tuloy ako na curious panoorin tong ano to.
Oo, reviewin mo kasi yung isang karakter makikita mo bina nandito. Pag nakipag-break siya
Ano ba?
Ano ba yun?
nandito. Pag <laughs> Yun na nga.
Ay, bakit naman pinapayagan Ng production.
O, di ba?
Oo, di ba?
Kasi malakas siya sa bida eh.
Inom na lang ang tubig.
Top rater, no? Jeric de Los Cietos, hello, maraming salamat. Lolita de Dios Katsuki, kapatid, thank you. At kay Christina Babs Trinidad, Chino Trinidad at Errol and Attorney Pia Cabatbat, mga kasama ko po ito sa P B A Politika, Basketball at Artista na napapanood po every Sunday two to four sa D Z M A fifteen thirty. O, di ba? Diyos maray na banggi po sa Indugabos, mga kapwa ko Oragon, kapwa Bicolano. Maraming maraming salamat. Kita-kita tayo ulit sa pagbabalik. At bangan at antabayanan nyo itong dalawa at yung makakahalili po ha. Thank you. Oh.
Shoutout ko lang si Berlin Giab
Bon voyage!
Mm-mm.
na regular viewer natin talagang updated sa mga Marites.
O, hindi na ba tayo magbabasa ng mga ano?
Oo. Ayan o, nahula, may nakahula na nga.
Hindi na, basa mo tayo.
O, ayan o. Oh.
<clears throat>
Ayan siya, ayun sinasabi niya talaga may nakahula eh. Oh, yun lang.
<laughs> Nakakatawa sila. Pero ano ko na lang to, Diyos ko.
Siguro batiin na lang natin ang bawat isang ano na hindi natin bas- basahin yung mga comment.
Mm. Bel Cab Cabgar, sana magkita tayo dyan ha. Oo.
O, yun na.
Walang nega love your show, sabi ni Joanne in Japan.
O, Tondanda Sui, hello po.
Ayun. Okay.
Thank you po.
Mm-mm.
Okay. O, basta hello kay Marcelita from U K, kay Anro, kay Geraldine Batile, kay Anything Money Matters.
Ayun.
May ganon.
Ah.
Thank you.
O.
Eva Inoferio watching from Allen, McAllen, Texas, U S A.
Yun. Kay Acts of Our Beautiful Life.
Ayun.
May ganon pangalan talaga.
Mm-mm.
Kay Jose Gumban, kay Kimi Dora.
<laughs>
Oh, nabuhay si Kimi Dora.
Oo.
Kay Joanna, kay Mike, sabi ko lang Hanopol. <laughs> Mike Hattori. Oh, kasi close. Ne, kay Nerissa Bal- Balielos.
Yeah. Yeah, kay Joanna at saka kay Margot Lee. Hindi po ako pupunta ng L A. Sa ibang side po ako. Oo. More power sa ating lahat. Oo, di ba? Tumat- talagang inaaway ako nila. Bias daw ako kay Janine. Hindi. Naku, bahala na po kayo. Kayo na po ba dyan? <laughs>
Yun na. Oh, hello din kay O F W in Spain. Ah, kay Alex Cap- Alice Capua.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, kay Rachel mga kuay, mga kuy.
Mm. Sinaida Leber from Germany, si Alex Competente, and Nere, Nerissa Balelos.
At kay Baklang Maharlika.
Yun.
Baklang Maharlika.
<laughs>
Hindi bakla, Baklang Maharlika.
Maharlika.
Kay Donji, ka, saka kay A- uh, Avon.
O, diba? Mm-mm. Yun.
Kay Janelle Escobedo. Kay Mamshi. Oh, Mamshi.
Ay,
Hello, Mamshi.
Ah, Ma'am Shi, na-miss namin.
Mamshi! At saka kay Daddy uh, Danny, o di ba?
Okay.
Oh.
Sa mga nagtatanong kung sino si Sean, si Sean po, ay nako, kamukhang kamukha ko. Napapanood niyo po sa Karo- Karaoke Kid, kamukha po niya si J C.
Mm.
Chase, si Jace. Kamukha, tingnan niyo. Mm-mm.
Grabe. Yun na.
Siya yun, si Sean yun.
Grabe.
Oh, basta yun.
Wapo Q?
Oh, ano mga Marites, nag-enjoy ba kayo sa aming live edition? Naku, abangan niyo po po ang aming mga susunod na episodes at ang isang malaking pasabog ng Marites University.
Yes! Oo.
Ay, oo
Diba sa
Hintayin nyo,
nga.
mga, oh, iba inyo, iba inyo, hindi mo na namin sasabihin.
in a month's time, in a month's time.
Basta maraming maraming salamat ulit mga subscribers, mga live viewers natin sa pag- patuloy na pagtangkilik Ah, so mga humula muna kayo kung sino-sino nyo ang nasa aming The Who.
Correct.
Yan po ang Marites University. Magbabalik. Ah, bago pala.
<laughs>
<laughs> Bago po, bago po kami.
Kaya nga po, bago natin tapusin ang live, nais po muna namin pasalamatan ng Scat Media sa kanilang facilities at para naman po sa mga kamarites po namin dyan na kagaya po rin namin na gayang gustong gumawa ng sarili nilang content online, pwedeng pwede nyo pong kontakin ang Scat Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug-and-play studio kasama ang kanilang mga high-quality equipment sa murang halaga. O, di ba? Di?
Yes, mga Marites, ang saya-saya po dito sa Marites
Marites
Marites University!
University!